Puntahan na namin lahat ng Ross. Mm, baby kami, lampin lang yung ginagamit sa amin. Wala kami pambili. <laughs> Hulaan nyo kung ano yung gender ni baby. Hello, hello, hello! So, day two na yung pag-shopping namin at nandito kami ngayon sa Ross at later, so pupunta kami ng Burlington. So, mami, aring enter ho. So, kami ay magsha-shopping pa din ng mga stuff ni baby. So, nandito kami sa Ross ng um, Henderson. So, napuntahan na namin lahat ng Ross. Ross sa uh, Durham, Ross sa Chapel Hill, tapos dito naman sa, alam, ano mami? Dito naman sa Henderson. So, hopefully makapunta din kami ng Raleigh. So, dito kami pumupunta sa Ross at Burlington kasi mura yung mga siyempre baby stuff. So, yung mga kulang, so bibili namin sa Walmart at sa Amazon. So, samahan nyo kami. So, puntahan na natin yung kids or baby section. Yan. Sana maraming stocks para marami kaming mabili. Mami, diaper ha? Or, ano ka mabakal? Ano ganing diaper ang imong nahambal?
Sensitive.
You want that?
Ay, kit kit.
Baby wipes na yan, mami. And it's only sixteen.
Pure water.
Na ano na? Wipes man. Mm, it's a mobile camera.
Ano wipes?
Do, katulad ng ano ng Blink. So kami ay maghanap muna and then we will update you pag may nakita kami ng bibili namin. Okay. Ito yung bibili namin. So as a, para to sa amin. Wala na kaming ano bowls. So this is seven ninety-nine. So nakahanap kami ng hangers for baby. So thirty-five, thirty-five pieces na siya. And then,
Ano siya ng velvet.
anong velvet?
Ano, oh, ang yan. Oh.
Ang color?
Ini, oh.
Ang yado tela. And Then, so nakahanap kami ng Cetaphil. So, healing ointment.
Tigpila na, babe.
five ninety-nine.
Ah, sa Amazon bala nine nine something na.
Ah, talaga. O, diba? Mas mura dito. And then, nakahanap din kami ng laundry detergent na kay baby.
Meron na sa registry ko.
So, after namin mag-haul mamaya. So, ilalaban na namin yung mga damit ni baby. And then, this is only nine point nine nine. Comparable value niya is fifteen dollars. So,
Unscented na, di ba?
ah, it's a unscented na. Fragrance free. So, so three items for baby and then a bowl. Yung bibili namin dito. So, magbabayad na kami. Let's go on the... So, nakapag uh, forty dollars kami sa Burlington at nandito na kami ulit sa Ross. At kami ay bibili ng mga kailangan ni baby. So, we're back here in Ross na. Bibili na natin yung mga makikita natin for baby. Let's go! Ang mami namon busy maghanap ng damit ni baby.
<laughs> Ito, I bought for my colleagues.
Mm.
So, ano siya? Sterilizer.
So you got two boxes?
Oo.
Mm.
Pwede ang mga toys.
So tomorrow will be your
Baby shower sa hospital.
baby shower. So kasama yung mga buntis ng mga kasamahan sa hospital. And then for baby, what did we buy for baby?
For baby, ano lang ni K R P ni bay? What we saw here. Um, nail trimmer.
Para sa nail niya. Uh, so digital yan, di ba?
Oo. Um, electric, yeah.
Electric. Uh. So yan, so yun lang yung mabibili namin dito sa um, Ross. So after kami magbayad, so pupunta na kami ng Walmart para maghanap ng mga necessities talaga ni baby. Kasi parang nandun lahat. Kasi medyo mahal sa Target eh. So pag wala ka na, hindi namin nakita sa Walmart, so probably punta kami ulit ng Target. So let's pay na! So kami ay naka thirty dollars sa Ross. So kanina dito sa Burlington is um forty, pila? forty dollars, no?
Ano ba?
So kami ay bumalik dito para maghanap ng ng baby bag. So hopefully may makita kami na mura lang. <laughs> Pag wala, pupunta na kami ng Walmart. So see you sa Walmart later. So nandito na kami sa Hi! <laughs> Hello, good. How are you? Estudyante ko. Ah, nandito na kami sa sa Walmart at uh, tayo ay magwiwiwi muna before mag mag shopping. So, nandito na tayo sa Baby Apparel. So, tayo maghanap ng baby stuff dito. Ayan. Mami, you pili-pili na. Ang dami mo mga Carters, mami, ah.
Check ko na ito sa
Mami, marami na tayong yan.
Ano gani ang
Maghanap kami ng uh, essentials ni baby and then we will just update you kung anong nabibili namin. Okay. How much is that?
ten pack?
How much? That's fifteen dollars?
Hindi, six point thirty-eight lang dulo. Meron so?
Ah, Gerber. Marami ng Gerber, mami, ah.
Hindi pa na. zero to three. Ay, pasok si color. Double lang sa first name mo.
Mm-mm.
<laughs> At tumitin so.
Mm. Good, good.
Ano ba? Tapos pag dito, bibili isa lang.
Dumayara na kita na, mami.
Tatlo gani.
Meron na tayo niya, mami. Mittens na lang.
Butis. May ara man ta. Ano ba yung bitin na yung order?
Ay, yung partner siya niya, mami, ho?
Zero to six months niya. May ara ba?
Ano yung zero to six months?
Hindi, zero to three.
So, finally, nakakahanap na kami ng mittens. And then, bili kami ng... Ano, ano ni? Shorts or... Shorts lang niya? Hindi niya daw pajama?
Pajama. Ah, pajama na babe.
Ah, pajama style.
Ano ba namin? Kasi
So, Carter's and Gerber ang brand.
Oo.
Yan.
Di ba na open?
Oh, ikaw, baka, baka merong bumili nun. Bibili nun.
Ano na dali? Ibot ang tanong dali sa tumbag dito. Amo na ako nang balo, Mobi.
Yan, may bag. Hmm. Moby Wrap.
Inado, inado, badyaw.
Oh, alam mo na, Beshi Tanya. An R R. <laughs>
Hindi ang ano, hindi ang ano, color. Meron.
Ito yung mga camera, mami, oh.
Parang galing dapat mas option mo. Di ko bakal ko Ate, ate, blue pa.
Anak, bas, baka meron niya sa S C B C, Mami. Ah, imagine mong electric nail niya, ho. thirty-four. seven ninety-nine lang yung bili.
Frida baby na iya.
Ha?
Stranded.
Ah. Uh, baka may gustong bumili dito para sa amin. <laughs> Just.
Kaya na ka to?
Ito yung mga cameras.
Oh, mga yung humidifier, di ba? May humidifier na ganito lang ako.
Mm, bili tayo next time pag walang may mag walang may magregalo.
Ano yung daddy? Ano, kulungan.
Kulungan.
Kulungan ng baby.
Yan, para sa cars.
Kaya na ako sa iyo. Baka na mo sa yung portable na dito. Sleep machine. So, yan, pagit na.
Oh, baka wala pa, hindi, hindi pa nila nabibili yun, oh.
Baka hindi ko nag-add ng ganito. Ay, daddy, mga camera na ako.
Yan. Gusto ko yung sa Amazon na mahal.
Yung dito lang, sila may
Mami, yung swaddle, oh, may Disney baby. Mami, yung may crib. Zilly. Yan, oh.
Ay, magbutang ko to sorry.
Ito, ang ano na. Ang fan. Oh, bili tayo next time yan. Kung meron sa Ross.
Ano yung kadi? Stroller organizer you want?
Sunod na, oh. Wala pa nga tayong sa ano. Oh, meron ito kanina.
Be, ano ito na?
Mami, ho, sa ano, sa Burlington.
Hmm, kailangan pa na. Unnecessary. Ano yung bibo? Gold bag canopy cover. Di ba mo lang ibakal ko sa
Sa ano?
cover kay baby kung para sa buwan.
Hmm.
May swaddle, so.
Ito yung swaddle, di yun. Ari yun. Ang mahal ng mga Cetaphil dito, mami, oh.
Halo, bibo, halo. Sa.
Wala kami pambili. <laughs> So, di muna kami bibili. <laughs>
Hindi, ay, ikaw muna bibili kasi.
Di muna kami bibili kasi mag uh, gender reveal and baby shower pa kami.
Bibo, diba? Pila na siya itong bakal.
Mm. So, nakabili kami nito na ah. Nakabili kami nito sa Ross.
Mura lang.
Parang mga ano lang to, mga three, four dollars. Pero dito naka seven fifty-nine, seven fifty-seven. So, alam niyo na. So, maghanap-hanap na uh, early pa sa Ross para makabili kayo ng
Tapos na, nine dollar lang na, baby. Naging bakal, naging bakal.
nine dollars ang alin.
Ako.
Ay, hindi ka man gusto magbakal sa da madami yan, mami. Let's go na, mami. Try nyo to. Medyo mahal lang, three ninety-seven. Masarap to na ano, na palaman. So, try nyo din yung bagel. Ipalaman nyo sa bagel or sa sa loaf na tinapay. Masarap to yung honey pecan. So, three ninety-seven. Tapos, meron din yung ibang flavor na garlic and herbs, mixed berry, blueberry, strawberry. Tapos, bili kayo ng, ano, ng bagel. So, merong plain, onion, cinnamon, ano pang, ano yan?
Blueberry, gusto mo?
Blueberry na, ano, na flavor.
Bago sa blueberry.
So, one lang, mami. Choose between blueberry or plain.
One more pa di.
No!
Buy.
No!
Buy.
We will, we will buy croissant sa Costco. So, choose one only. Plain na lang, guro eh.
Marami ba ng plain?
Choose one lang gani. Mm-hmm. Plain or blueberry. Tapos, mami bought this one. Another palaman na brown sugar and cinnamon. Oh! The sugar is real. Mami, choose one. So, Mami decided to choose.
Ikaw, baby, ano ka, baby? Ano ikaw sa'yo, baby? Blueberry na lang para may flavor.
Hindi mo naman kinuha yung blueberry kung hindi mo gusto eh. Alright. Kaya magbabayad na bago pa bumili ng madami si Mami. Hmm. Let's go na. So, magbabayad na kami. So, bumili kami ng ano pala ng... Ito pala yung ano, yung binili namin na diaper kay baby.
Mag-breakfast.
So, Huggies. So, try muna namin kung magustuhan ni baby.
Mag-breakfast dito, isa-isa lang, isa-isa.
Mami, bibili nga tayo ng croissant, di ba? So, kami ay nakapag sixty-six dollars sa Walmart. So, ilan na lahat? So, kanina parang forty. And then, so, nakapag over one twenty siguro kami for today. So, yan. Kami ay uh, uwi na. Kasi ang init. For four forty pa lang, pero ang init pa din. So, uwi na kami para kumain. Um, ay hindi, punta muna pala kami ng ano, ng Wake County para magsa uli ng uniform ni Mami. Kasi napakalaki ng size. So kung malapit yung Ross or Burlington doon, so pupuntahan namin yung Ross ng, ano, ng Wake County. So na kami sa Staples sa Wake County para mag-return ng uniform ni Mami na napakalaki. X L ba naman yung in-order niya? Hmm, sixty dollars ito. So sayang din. So return na lang.
Two, three.
Ah, sixty-three, imagine. So, tapos na namin isuli ni Mami yung uniform niya at kami ay pupunta na ng Ross dito sa Wake County. After that, hanapin namin yung Burlington. O, di ba? Shopping pa more. <laughs> Lahat na ng Ross na ano, pinupuntahan namin. Para lang kay baby, syempre, love-love ng baby. Yeah! No, baby, no. Let's go na, baby. Let's go to Ross. Let's go, Mami. So, nandito na po kami sa Ross dito sa Wake County. First time lang namin dito. So, uh, check namin kung may mabibili kami dito para kay baby. Grabe, baby. Lah, lah, lahat na ng Ross na puntahan na namin ni mami mo, ah.
Sephora para baby.
Mami, do not enter na dira iya. Dito na kami sa baby kids section. Ay, how much is that?
four ninety-nine.
Cute ah. At mura pa.
At, at ano, pang winter.
Apang winter sa?
You know, winter na yung six months, oh. Six months.
Hmm.
Hindi na lamigan niya sa shoe. Ay, gusto ko ganito din niya si after three months. Ano sabihin?
Ito yung nakita mo last time kag.
Oo. Oo, di ba seven ninety-nine lang? Sila na tatlo naka ano.
Mm.
Ito, tatlo to kabilog, di ba? Apat.
Ay, ang sa imo. Mga nagbakal ka na.
Five dollar. Ay, ang color gani.
Hmm.
We want color coding color.
Meron na tayo niyan, mami, di ba? We already bought one. Hmm, dito. Maghahanap muna kami ng mga pwede namin bilhin dito. Mami, ito oh. Baka, baka hindi na tayo makakita niyan. So, how much is that, mami?
So, five, one dollar lang kung hindi discount.
From five?
From five lang sa.
Um,
I mean, comparable na, pero hindi na siya five. It's more than that.
so, para sa ano yan?
Sa stroller, kung magbutang ka sa mga gamit.
Uh, ayaw mo ng organizer?
Mga tali, meron how?
Wala.
So, we decided na hindi na namin bibilhin yun kasi one item lang naman.
Kaya naman pila.
At baka magpila pa kami ng napaka ano, tagal. So, punta na tayo ng where?
Where?
Dollar Tree.
Kohl's.
Ha?
Kohl's.
Ah, punta na kami ng Kohl's daw. Sana may open na bathroom dun. Dito na kami sa loob ng Kohl's. And then, pupuntahan na namin yung bathroom. And then, sa loob nito, mayroong Sephora. So, syempre, hindi muna bibili si Mami kasi wala kaming budget for that. <laughs> Oo, nandun yung babies, Mami, oh. Ayan ang baby section.
Ano ang Kohl's? May Kohl's.
Walang Kohl's.
Hindi ko may Kohl's.
Uh, this is our first time nga mag, ano,
Kohl's.
nga mag, uh, enter sa Kohl's, mag-enter.
Abi ko pala sa una, ang Kohl's, ano lang, Australia.
So, share muna kami and then, pipili kami dito ng mga,
Ano ang Kohl's?
ng mga damit. twenty percent off mo.
Kasi nga, ko bibi ko kayo.
Ng mga damit ni baby. Ito rin, ano mo damo ka, ano
Ano yung gawa lang?
Hmm, ang cute-cute nito, oh. Ayan. Hindi na nanginaw na kuya. So, how much kaya ito? Yun, oh. Yung hand ni baby. Ah, eight print cards and two ink pads included, mami. Wala ka nag-journal. Yeah, that's what we're going to buy. I mean, our beshies. Ito, mami, oh, ang gawla-gula gabi yung net mo. Hmm.
Mas kwarto underwear.
Hmm. Buy you, mami.
Ang tapos, nakabili na. Ay.
Ano siya, how? Disposable?
Ay, ako ginagawa ko, bibo.
Ay, how much?
forty-four.
Ah, forty-four eh. Mahal naman nagali eh.
Ano siya may support ko? Matig-adi bala ho.
Hmm.
Pero sa una, kung yun.
Oh, ba't hindi mo binili, binili yun? Mga Johnson Johnson. Ay, may nakita ka dito.
Ano yun? Sabi ko, ano. Parang hospital bago.
Hindi, same lang naman dun sa Ross, ah.
fifty. Abi ba mga baby bag?
Ang nag-extend.
Oh, may may freezer na di yung mat.
sixty gina iya. Hmm.
Wala man na ang ilang ano, milk.
Freezer gid siya.
Pero di
Ano na da? Hmm. Pero ang mahal, oh, sixty.
Mm-hmm.
Oh, kung sino pwedeng bumili nito. Ang tawag is stow away diaper bag, sixty dollars.
Here's a cover dito.
Parang medyo mahal dito, mami.
Hindi ba ano na siya?
No?
Do, mas barato siguro sa Target. Pwede. Heated tray. Pwede dito. Meron na nakabili.
Ah, swaddle niya, mami, ho?
Swaddle na.
thirty-four.
Mga swaddle na tayo.
Mm-hmm. Sana po may bumili pa din ng swaddle for baby.
Amo ni manami man yung swaddle mo, hello. Ah, pag brand is ano, ah, uh, uh, yung brand ano.
Mm, ito yung mga monitors. Yan. Mm. <clears throat> one oh nine. Kami ay magtingin-tingin muna and then we will let you know kung anong pwede namin bilhin. Sa ano tayo? Sa may sale. <laughs> Hmm, tingnan nyo, oh. Ang cute ng mga damit ng baby. Ito ba? Isa dito, oh. Yan. Yan. Cute. Hmm. Cute nito, oh. Nan. Sana all. Yan, oh. Ang cute ng mga damit ng mga baby, oh. Yan, oh. So colorful. Yan. Nung baby kami, lampin lang yung ginagamit sa amin.
Mm-hmm.
Tapos katsa pa ng ano. Anong tawag doon, mami? Katsa? Yung katsa ng ng ano,
Harina.
ng harina. <laughs> Ganun kami ka-poor. So poor. Hulaan nyo kung ano yung gender ni baby. So mag-gender reveal and uh, baby shower na kami very soon. So abangan. <laughs> So, so far, ito pa lang yung bibilhin namin. Ito ay para kay mommy. So from twelve ninety-nine, seven seventy-nine na lang. And then, yung isa ito. Yan. For mommy too. So from seven seventy-nine, ah, from twelve ninety-nine, seven seventy-nine. So forty percent off ah. So, mommy needs this. So, let's buy. Okay, me.
Rattle with ano.
Di ba may rattle na tayo?
Heater.
Ah, uh, so yun yung nahanap mo? <laughs> How much is that?
Hmm. Mag-outfit check muna tayo. Ayan. Tapos si Mami nandun, no? Ayan. Hmm. Ma- for what, Mami? Is it on sale? Mm-hmm. Uh, seventeen dollars kami dito. Kaya pupunta kami ng Dollar Tree. Let's go. Go na! So, nandito kami sa Dunkin' kasi hindi ko pa nagagamit yung binigay na gift card ng estudyante ko last time. So, meron pa ka, meron pang fifteen dollars. So, gamitin natin. Bili tayo ng donut. Donut. Go!
Wala na siya.
Ay, wala na? No more donuts?
Mga donut.
Uh, gusto mo drink? <laughs>
Hindi pa buksan video na.
Unfortunately, ubos na. Kasi, six fifty-two na kasi. So, naubos na. So, hindi pa din natin magagamit yung gift card natin. Alright, let's go na sa ano, mami, ah. Sa Dollar Tree. Let's go. So, nandito na kami sa Dollar Tree para bumili ng... Ano bumili na dito, mami?
Wrapper.
Wrapper. Para sa regalo niya. For baby shower tomorrow. Ay, kanami. Malamig. Bastos ka, mami.
Amo ni ba lang ginapangita ko, babe? Amo ni.
So, ikaw na lang mag, ano, mag, uh, make. Hanap ka na ng ano, wrapper. Mami, oh. Ito yung cookies mo na binili, oh. one two five lang diyan.
Ay, babe,
Ambot, mami, nakakabakal ka lang.
gusto ko damo ko, babe.
Oh! Kuha ato akong ballpen.
Wala sila sa isa ka ro, sa ano.
Um, isang ano. <laughs>
Ano niya? Crispy, crispy. Ay, season. Hindi ulap. Oh, si Daddy.
Ito, mami, oh.
Ano na, Daddy?
May choice ka pa.
Ah, <laughs> ako na pili.
The struggle is real pa. <laughs>
Oh, si Daddy. Ay, wala kita niya may nabakaya.
Ribo na lang ibutang, mami.
Ay, amo na kay Ribo niya yung nasa ko Daddy ang karton.
Ay, si Daddy.
Ay, ah, hindi ako yan, hindi ako yan mag-spend yan, mami. Four dollars <laughs> for ano lang.
Tigad to kita ko daddy diri para sa pagbakal sina kay kay na ambot sa inyo ya.
Oh. Hmm, gastos gid ang four dollars.
Four dollars, yung panaog ko pa di sa salakyan galing kapoy ko.
Ay, hindi ta maglibod na sa sunod ha. Reklamo ka. Nakapoy ka galing, reklamo ka. Hindi ata maglibod.
The point. The point is,
Uh, card na lang ibutang, mami. Abot ah.